Natapos ko na pala mga boss yung aking nire-restore na lumang billiard table at ito na siya yung kanyang itsura. At ipapakita ko pala sa inyo mga boss kung paano magkabit ng tapete for today's video. Bali, ito pala yung ating lalagyan, yung kanyang banda o cushion bumper ng ating billiard table. At ganito lang yung paglalagay niya mga boss. Pareho lang po lahat ng ating proseso sa lahat ng mga side ng kanyang banda o cushion bumper. Ganito lang yung proseso ng pagkabit. Same process lang dun sa ibang side. Okay, so panoorin nyo mga boss para makakuha kayo ng idea kung sakaling may magpapalit sa inyo ng ganito. Bali yung liston pala na ginamit dito ay kahoy lang. Yung ibang mga bilyaran ngayon, yung latest na mga bilyaran ay rubber na yung ginagawa nilang liston. Yan, yung pang-ipit ng tapete. Yan, iayos lang natin mga boss para maganda yung kanyang outcome. Pag nagkakabit pala ako nito mga boss ay inuuna ko yung sa gitna, gaya nitong ginagawa ko. At yung paghatak pala natin mga boss ay huwag masyado nating hatakin para hindi ma-disalign yung ating rubber. Ayan, at ano na natin siya, idikit na natin siya gamit ang ating tacker. Ganyan lang, huwag masyadong mahigpit para hindi ma-disalign yung ating rubber bumper.
At ito na nga, natapos na nating balutin lahat ng ating mga cushion bumper. At proceed na tayo doon sa mismong table ng ating bilyaran. Alright, so let's go. Bali, nakabit ko na pala yung kanyang bagong tapete mga boss. Ayan. Kailangan lang batakin yung mga boss para mahigpit yung kanyang pagkakabit kasi habang tumatagal ay lumuluwag yung ating tapete. At pag mahigpit siya, medyo hindi siya makaano kagad, maluwag. At dito pala sa kanyang pocket mga boss, kailangan lang nating hatiin dito sa gitna yung tapete para pag hinila natin ay maganda yung lapat niya. Ayan, bali isang hati lang yung ginawa ko sa gitna. Yung iba, ginagawa nilang tatlo, pero sa akin tama na yung isa, yung sa gitna lang. Tapos hahatakin mo lang mga boss, ganyan. Sabay dikit natin ng tacker. At ganito na pala yung kanyang itsura mga boss. Same process lang to hanggang sa matapos mo yung 6 na pocket ng ating billiard table. Ganito lang, hatiin lang sa gitna mga boss. Nahati ko lang yan sa gitna pag nagpalit ako ng tapete.
So ayan na, tapos na natin siya mga boss. Ready na natin ilagay yung kanyang sidings. Ito pala yung mga tornilyo atin na ibalik na natin. At ito na yung finish natin. Ayan, mukhang bago na yung kanyang itsura. Pwede nang laruan.